Ayun. Boss! <laughs>
Ang sarap!
Ang sarap magbabad dito ngayon. Hi mga kabankada! Welcome sa panibagong kabanata ng ating van life. At sa biyahe natin to ay papasyalan natin ang paboritong puntahan ng mga camper. At makakasama nga natin si Balot Official at ang ating mga kaibigan. Yung pupuntahan nating lugar mga kabankada ay talaga namang napakadaming campsite. Lalo na dito sa may Barangay Santa Ines. Kulang na nga lang na gawing camping capital ang Tanay sa dami ng campsite dito. May mga campsite dito na may river crossing at may mga campsite din na walang river crossing. Pero halos lahat ng campsite dito ay sobrang gaganda ng view. Kaya marerelax ka talaga kapag nag-camping ka sa lugar na to. Mamimili muna tayo ng ano, gulay. Ang dami na naman natin nakakalimutan. Eto, bili tayo ng talong. Talong po. Good morning ma. Talong po.
Talong po. Sige po.
Oo. Kaya lang medyo ano na. <laughs> Oo.
Medyo hindi na siya fresh na talong. Parang ano na, may edad na mga sixty na.
May dirt. <laughs> Alas diyes na ng umaga at hanggang ngayon ay wala pa si Balot. Pero nandito na tayo ngayon sa campsite. Ayan, nag-set up lang tayo ng duyan. Tapos yung ating folding bed. Kasi kasama natin ngayon yung ano, yung dating editor ni ano, ni Balot na si Chris. Yun, sa sa akin siya sumabay. Pero hindi alam ni Balot na nandito na tayo mga kabankada kasi sinabi ko sa kanya na fifty fifty ako kung makakasama ba ako ngayon. Pero ang ginawa ko, uh, uh, inunahan ko sila rito. Inunahan namin siya dito ni ano ni Chris. Tapos <laughs> magugulat na lang siya na nandito na tayo sa campsite. Alas sais ng umaga nung umalis sila ng Pulilan, Bulacan. Tapos nagchat-chat sila, hindi ako nagre-reply para ano, i-prank naman natin si Balot. Ang ganda ng lugar na to, oh. Napakalawak. Kasi ito na yung river.
Yan mga kabankada, nakaset up na tayo. Pero yung mga ibang yung mga condiments natin, hindi pa natin nilalabas kasi wala pa nga yung awning. Bali yan ang itsura ngayon ng ating outdoor kitchen. Tapos ang alam ni Balot ay negative, hindi hindi kami makakapunta. Di ba, Chris?
Yes.
Ano sabi mo kay Balot?
Tawag ng tawag si Balot eh.
Oh.
Wala akong load, kuya.
Tapos?
Nasa tindahan ako bumibili.
Mm.
Tapos sabi ko, balik ako, gigisingin ko na lang si kuya.
<laughs> Sabi mo tulog pa ako.
Oo. Tapos nung ano, maya-maya, nagchat na ako, sabi ko, negative si kuya, ano, negative daw si Kuya Jack.
Ano sabi?
Wala pa reply.
<laughs> Wala pa rin.
Inaantay ko pa. Pero ngayon, nasa Marilaque na daw sila eh. Malapit na.
Nasa Marilaque. So mga ano na lang yun tol, mga thirty minutes na lang dito na yan.
Uh, mga thirty minutes, nandito na.
Magugulat yun na uh, nandito na tayo. Ayan na mga kabankada, nakikita ko na sila Balot. Chris, video mo sila.
<laughs> Oo.
<laughs> Wala, tutulog ako ha.
Hey yo, what's up, folks? Ay, di na mamamansin. <laughs> Lumayo! Lumayo! Lagot ka, lumayo! Wala, di nagsasalita.
Asa na?
Lagot ka dyan, Kuya Jack. Wala, labas ako dyan. Oh. Labas ako dyan. <laughs> Lagot! Tatampo si Balot sa'yo.
Tatampo.
Tatampo.
Easy!
Bakit nauna kayo?
Hindi kami natulog eh.
Lolokohin sana namin kayo.
Oh?
Kasi sabi nila, nandiyan na po yung kasama nyo. Sasabihin dapat namin, hindi kami makakatuloy.
Oo, oh, <laughs> Ba't dapat pala sinabi natin kay Ate, ano, kay Ate Inta na ano, wag sabihin na nandito na tayo.
Sabi niya, walang wifi. Sa kuya.
Ah! <laughs> Ibigay ba kita? Sabi ko, sabi ko, parang kaya natin si Balot, parang di tayo makakapunta.
<laughs>
Hindi kala ko masusunod kayo. Nauna pa kayo. <laughs> Oo nga, mukhang napigilan ka nga ni Kuya Jack eh, hindi ka sumasagot eh.
Nagchat ako, kuya.
Paano kayo
Oo.
Hindi.
nagka-wifi?
Pupunta pa ako doon sa ano tindahan, may piso wifi.
Pupunta siya doon. Si Sir Justin, wala pang ano, wala pang...
Oh. Mamaya pa daw wifi.
May motor na pinahirap sa atin eh.
May, may motor.
Ah, may motor, oo nga, no, solid.
Oo.
Dahil dyan,
Sheesh!
Oh.
surprise mo ako, may surprise ako sa'yo.
Talaga?
Oo. Sige, okay.
Si Pong sang walang kanto.
Ano yung Ha?
Ito yan. Para.
Para clothing.
Oh, yun! Hindi nga.
Yes.
Totoo?
Para sa ito.
Ba?
Oh. two X L nga lang.
Uy, two X L!
Sukat mo nga, sukat mo nga, sukat mo nga.
Uy!
Sukat mo nga, sukat mo.
Meron na tayong para clothing.
Para clothing yan, ganyan na ganyan yan. Sexy yan ah.
Ala si Pongs.
Tignan mo, tignan mo yan. Oh. Tignan mo, kuya.
Eh!
Suot mo, suot mo. Sakto sa'yo yan.
Mm.
Sakto!
Ayos!
Yung likod, yung likod. Ace! Talaga naman.
Ayun. Thank you, para clothing.
I can do all things through Christ.
Hindi pa natatapos dyan yun.
Oh!
Bakit?
Isa pa.
Ah, dalawa!
Dalawa yan.
Ew!
Hey!
Oo, suot, suot, suot mo, suot mo, kuya.
Ayun, sa atin daw ito mga kabankada.
Sayong sa'yo yan.
Ayun,
Sa'yo yan.
Sa'yo.
thank you so much para clothing.
O, di ba? Para clothing lang. Siyempre, mawawalan ka ba?
Ha?
Aba!
Oba!
Oh.
<laughs> Pati ba ako meron?
Hindi ka mawawalan.
Ano ba, kuya?
Hindi ka rin magkakaroon, tanga.
Ay.
O, hawakan mo. <laughs> Hype ka, wala ka.
Di, wala pala ako. Gago talaga si kuya eh.
Ay, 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 ay.
Wala!
Oh, ay, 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 ay.
Eh! Eh!
Bitawan mo na ako bibigay. Content lang ba to? Bitawan mo!
Alas dose na ng tanghali at tayo nakaset up na. Ayan, pakita ko sa inyo mga kabankada. Ayan, nakapagpalit na tayo ng bagong bedsheet. Medyo magulo lang kasi nat nagpahinga tayo dito. Tapos ito yung ating outdoor kitchen ngayon. Saka pagluto tayo ng longganisang Cabanatuan. Tapos ngayon, kasalukuyan si Kuya G na nagluluto ng ginisang munggo. Kuya G.
Yes. Tingnan mo naman ya. Kung gaano kasarap yan. Tikman mo kaya yung ano.
Yun.
Kung okay na yung lasa.
Ay, sasabaw. Para lumasa.
Tingnan mo kuya. Oo. Ang lasa.
Eh wala pa kasi eh. <laughs> Visit. Ah, prank na naman tayo dun. Tapos ito mga kabankada yung ating kitchen. Tapos ito yung kitchen ni Balot. Pinagtabi natin ngayon kaya ganito kaganda yung outdoor kitchen natin. Eh, yung pantry namin ngayon. Pero overnight lang po kami mga kabankada. <laughs> Nasa ilalim tayo ng puno kaya hindi tayo ganong naiinitan. Napaka-presko ng ating pwesto. Kuya Balot, anong ginagawa mo?
Okay kuya. Ako yung nagdo-drone shot. Ayun, napakaganda.
Ayun oh. Oh, ganda. Oh, si Chris saka si, si, ano, si Chas, tingnan natin. Ano na ngayon ah, may riprap na ngayon.
Bago, lakas! Lakas ng agos! Ang lakas!
Oh, lunch na tayo. Munggo ni Kuya G. Tas galunggong. Sarap, Kuya G. Habang nagpapahinga kami ay biglang bumuhos ang ulan. Tapos ngayon tumila na rin. Siyempre, pagkakataon na natin to para makapaligo. At siyempre, hindi natin papalagpasin ang makapaligo sa ilog na to. Lot, tara na!
Yeah.
Saan nagpunta yun si Chris?
Eh, nakakaagos oh.
Doon na ako lulutaw. Ang sarap! Alas singko na ng hapon at tayo magagayak na ng ating hapunan. Si Kuya G ay nagluluto na ng
Pulutan.
<laughs> pulutan ba to hapunan? Crispy pata.
Ano?
Gusto ko mag-thank you kay Boss Parak.
Eh, solid yan eh.
Napakaganda ng damit na to.
Yes.
Oh.
Talaga naman.
Tapos may halik pa, may kikiligin ka pang ganun eh, no? Oh, easy, brownie! <laughs>
Easy, brother. <laughs> Ginawa ko aso ah. <laughs>
Yan mga kabangkada. Ganito kami kasaya pag nagka-camp nila Balot tsaka nila Kuya G, ni Maymay, tapos ni Echas T V. Yan.
Oo, oh, eh pag solo siya guys, tahimik lang.
Oh, pag solo, ano tayo?
Para siyang si Mark.
Mark, tahimik
Tahimik lang.
Tahimik lang.
lang.
Oo, tapos syempre, napaka-solid ng vape mo ah.
<laughs> A S M R. Oo naman, syempre, Nebox. Thank you, Nebox. Mag magayak na tayo ng ating hapunan. Lulutuin natin ngayon ay uh, binagoongan. Pork binagoongan, di ba?
Hmm.
Yun.
At kalate ah.
Ah, dyan ka na? Okay, good. Lagyan natin yung karne.
Life in a world that keeps changing. Think that it's progress you're making.
Kain lang. Buntis first.
Copy and paste pretty faces all the time.
Ikaw, may kain ka na, tol?
Pictures so perfect we play through. Only cause you set up the angle. Web that you weave got us tangled, caught in what's before.
Meron tayong mga kasama dito na si thebhudzlife.
Boss.
<laughs>
Sorry na late kami.
Kuya, what's up?
<laughs>
Kamusta?
Kumusta, bro?
Good to see you, tol. Good to see you.
Ayun.
Boss! <laughs> Bexa. Foggy ako doon, pre. <laughs>
<laughs> Good night mga kabankada. Ang problema, wala tayong kumot ngayon. Nakalimutan natin. Ay. Ah. Uh. Good morning mga kabankada. Ngayon lang ako tinanghali ng gising sa campsite. Dahil kagabi, nalasing tayo at puyat kasi. Good morning, Kuya Balot.
Oh, good morning, kuya. What's up? Good morning, kuya.
Chris, Ate May May, good morning sa inyo.
Eh, sarap matulog mo.
Reggie! Morning!
Morning, kuya.
Sino ang malakas maghilik? Ay, lulutuin mo.
Ikaw yun. Sopas. Mabilis lang to.
Ay, mabilis lang yan.
Sopas.
Sing bilis ng sopa.
Sopas.
<laughs> May gulang lang guys sa sopas, kaya pala mabilis lang to. Kagabi mga kabankada, may dumating tayong kaibigan natin na si Neil, si thebhudzlife. Nasa kabila sila, tara puntahan natin. Ito yung setup nila. Good morning, bro! Hey, good morning, ma'am. Uy, ganda oh! Ganda ng kitchen nila, kamukha nun sa atin. <laughs> Oo, good morning, man.
Sarap tulog. Alas dos na ata kami natulog eh.
Grabe yung ano, di ba wala kang tulog? Kaya pag ano ko, bagsak ko.
Pag mo, parang may, may bagyo nga sa ano mo, sa van mo kagabi, parang ano eh.
Oh. Sakit nga lalamunan ko.
<laughs>
Mm, ganda ng setup nila, oh. Tapos ayan.
Liyan lang.
Ano to, black dog?
Hindi, ano to? Shine Crave din.
Sa Asian Crave din.
Oo.
No, ito naman simple lang pero ano.
Sa H M R ko lang ito nabili tol eh. Yung wala siyang brand na
Oh! Isang kulay lang ano niya. Ganitong kulay lang, walang black, ganon.
may, di ko lang sure tol. Kasi ano to eh, nakuha ko parang ano yung mga sale na, mga tatapon na.
Oo.
<laughs> Dalawang libo ko lang nakuha to.
Oh!
Oo.
Ayos ah. Tapos ang gamit nila sa sasakyan, ano, Nissan Terra. Oh, ganda, ganda na ito eh.
four by two.
Pero four by two lang to. Pero nakarating na to ng Coto Mines. <laughs> Ah, oo.
Ang mga ano, kaba, kabalao.
Hindi ka pa napupuntahan yun eh. Tapos ito yung ano nila, ten, Bid, Bidalido.
Dali sa ano.
Bidalido. Ah, parang ano pala to eh. Parang meron ka pansala dito eh, no?
Meron, may ano siya, divider.
Paano bro? Punta muna ako doon.
Diba? Uy, may, may regalo pala ako sa'yo.
Maghahanda rin kami ng ano? Nang?
Na t-shirt.
Talaga ba?
T-shirt sa ano. Ayan, shout out. God's Life, you know.
Yun.
Saka sombrero.
Yun. Thank you bro ah. Yun mga kabankada, meron na tayong ano.
Yan.
Ah, yan.
<laughs> Sa mga kabankada,
Meron na kaming ano ni. Yun. Mahilig pa naman tayo sa ganito.
check check nyo ako, ano, The Buds Life.
Ayun. Visit nyo yung channel ni The Buds. Buds Life, di ba?
The Buds Life, yeah.
Sabi kasi ni Balot Buds Life. Sabi ko.
<laughs>
<laughs> Ayan, si The Buds Life. Ayan, sa YouTube, sa YouTube, no?
Yeah, YouTube. Meron ako sa YouTube.
Ayun.
Meron din ako sa Facebook pero hindi ako active sa YouTube.
Uh, The Buds Life din.
Oh, The Buds Life din.
Ayan, makikita nyo sa screen yan mga kabankada.
Yan.
Paki pakisuportahan si Neil.
Yun. Salute.
Ayun. Alas nuwebe ng umaga ngayon, mag- mag-almusal na kami. Tapos na si Balot magluto. Ito yung breakfast namin ngayon. Tignan na.
Sopas.
Ano, ano tawag dito bro?
Sopas.
Sopas, mabilis.
Yan yung pinakamabilis lutuin.
Uy. Grabe, sarap oh. Inam oh. Sopas ni Balot.
Talaga yan. Talaga mo, Tita Jen.
Manyaman.
Manyaman Kenny.
Ay, nahulog.
Kakain na po kami mga kabankada. Bali, doon yung kampo natin yan. Marami na tayong katabi. Kasi Sabado ngayon, kaya yeah, expect na natin na padami ng padami yung magka-camp ngayon. Pagka weekend, pakita ko sa inyo yung C R dito para alam nyo na yung dadatnan nyo kapag uh, magka-camping kayo dito sa RiverRanch. Malawak yung campground dito. Dahil maraming kasing ano dito, maraming C R. May C R dito sa likod. Ayan, ang haba niya. C R yan, tapos may shower din. Tapos dito sa may unahan, ito yung mga C R nila. Yan. Tapos dito may lababo. Tapos yan, may salamin. Ay, malakas din ang tubig dito. Ilan ba yung C R dito? two, four, six, bali, walo yung C R dito. Kaya kahit marami kayong kasabay sa camping, hindi kayo mahihirapan na mag-C R or maligo.
Tapos dito naman, ayan, dito yung mga trash bin nila. Pero mas maganda syempre kung leave no trace tayo. Kagaya ng ginagawa natin kapag ka nasa row camping tayo. Yung mga basura natin, inuwi natin yun. Hindi natin iniiwan sa, ano, sa campsite. Lalo na ganito kaganda yung campsite. Tapos itong kubo na to, ito yung ano, uh, charging station nila kumbaga. Yung dalawa na yan. Dito. Panik naman tayo dito sa gawin, dito sa may bandang dulo. Doon meron silang parang clubhouse. Pwede nyo arkilahin din yun. Ang harapan nyo eh fish pan. Tapos yun, oh, may modern kubo dito. Tapos ito yung isang, pwede, pwede niyong upahan. Parang container yata ito eh. Yun, ganda rin dito. Tapos ito yung R V. Sayang di natin makikita yung loob. Bali dalawa yan, iyan saka ito. Tapos meron, pwede kayong ano, tumambay dito sa gabi. Maganda rito pagka mag-chill-chill kayo eh. Pag dito kayo sa gabi. Tapos ito yung magiging view nyo. Ayan. Diba? Napakaganda nung spot na to. Kung dalawa lang kayo, magdi-dinner kayo. Tapos pagka grupo, syempre, mas maganda, mas marami, mas masaya. Pero syempre, kapag ka nasa campsite kayo, pilitin natin na minimal lang yung boses natin kapag nagkukwentuhan. Lalo pagka quiet time na. Tapos yung ilog dito, ngayon, ngayon medyo malakas ang ano, ang agos ng tubig. Pero sa part na to, ayan, lalagyan nila ng riprap eh. Pwede kayo maligo dyan. Tapos yan, doon medyo malalim.
Ay kuya, mag-a-apply pala ako ng ano.
No?
Ng ano. May ina-apply na ako ng video editor eh, para makuha lang ako. So, kunyari, ikaw, ikaw magpapanggap na tatay ko. Para matanggap ako. <laughs> Oh. Oo, oh, pwede yan.
Magba- mag-a-apply ka ng, tapos magpapanggap ka ng tatay, tat.
Oh, may na-apply na ako, international editor. Sideline. Ikaw tatay ko, kunyari.
Eh, ba't kailangan pa ng consent ng magulang? Eh, nasa legal age ka na.
Hindi, yun yung inaano nila eh.
Siyempre, international kasi yun.
Oo. <clears throat> Oo.
Ganun?
Oo.
O, ano gagawin ko?
Pero Pilipino boss ko doon, magiging boss ko.
Ano gagawin ko?
Hindi, kung ano yung sasabihin ko, acting. Oh, ganyan, para pasok. Para pasok, oh. Ga, para pasok, oh.
Pumasok. Try lang.
Okay, okay.
O, sige.
Hello guys, uh, I'm Balot Official at uh, nais kong mag-apply sa inyong kumpanya bilang editor. Sideline ko lang yan dahil nangangailangan po kami at kasama po tong <laughs> tatay ko. Ayan.
Hello, hello po.
Hindi, hindi ka magsasalita.
Ah, di ko salita.
Oo, papakilala lang ito yan.
Sorry. Ah, ganun.
Oo, huwag ka magsasalita. Ah, ulit, ulit, ulit. Ay, four, three, two, one. <laughs> Hello guys, uh, I'm Balot Official. Nais kong mag-apply sa inyong kumpanya. At syempre, uh, meron din po akong kaalaman uh, pagdating sa pag-edit. Kahit ano pong video ay kaya kong i-edit. Syempre, uh, kaya po ako nag-a-apply sa inyo dahil kailangan po namin ng pera, extra sideline, kasama ko po yung papa ko.
Naiiyak na lang.
Putang, ano ba talaga?
Huwag mo sasalita, tayo yung acting ako eh.
Ah, man.
Naiiyak ako eh. Ayan, sa kasamaang palad po, kailangan po namin ng pera kasi yung papa ko po, pipi.
Putang ina. Tama na, putang ina.
Ulit, ulit, ulit.
Nagagato ako, tanga.
Totoo yun, legit yun.
Oh, legit. Go, go.
Para maawa sila, para maawa. Umiyak nga ako.
Mm, ayun o, umiyak pa nga.
Tapos pipi ko.
Oo, gano'n. Ah, ah, ganun nga lang.
Ah! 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 No, taga saan ba? Taga Tacloban? Gan.
Oo.
Hindi, left, left, left.
Ah, okay, okay. Dito lang umiyak.
Ah, oo nga pa ba?
Hindi, hindi niya na lang ako gawing ano, disable. Oh, gano'n.
Oo, ganyan nga. Ganyan nga yung labas. Hindi, magsasabi. Ah, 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 ah. Oh, ganun.
Ay, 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 ay.
Okay. Sa kasamaang palad po, kailangan po namin ng pera eh, kasi yung papa ko po, may kapansanan. Ano po siya eh, pipi po. <laughs> Pakilala ka. Papakilala ka. Papakilala ka. Ulit, ulit.
Putang, pa, paano ako magpapakilala yung pipi?
Ah, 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 ah. Ah, ganon, ganon, ganon. Sa kadahilanan po, yung, yung papa ko po may kapansanan. Sa totoo po, hindi po siya nakakapagsalita.
Hindi ko alam paano papakilala. Meron bang pinagpipi pakilala? Buti, buti pa sinabi mo ngongo na lang ako eh.
Kaya nga,
Sabi, ako mo imaana, alam mo ni Malon. Meron ka pa sabihin ano, ni ngongong.
sige, sige, ganun lang, ganun lang, ganun lang. Ganun lang, ganun lang. So yun guys, uh, I'm Balot.
Oh.
At uh, syempre nais ko po mag-apply sa inyong kumpanya dahil ako po ay merong kaalaman pagdating sa pag-edit. Kahit anong video po ay kaya ko pong edit. Dahil kaya po kaya po ako nag-a-apply sa inyo dahil kailangan po namin ng pera para maipagamot ang aking papa. Ito po yung papa ko. Uh, pa, magpakilala ka.
Oh.
Med, uh, medyo ano po eh, may kapansanan po kasi siya eh. Sige pa.
Nina. Ako mo niyang imalin na yun. <laughs> Anak mo ni Malon. Cut muna, cut muna. Tangin ako makahinga sa tao. Alas onse na ng tanghali at yun, napag-usapan namin na sabay-sabay na kami magla-lunch dito sa ating kampo. Yan. Isa kaming big table dito, hindi long table.
You know, big family to.
<laughs> Big family. Ito yung view habang kumakain tayo. <laughs> Yan.
Nag-isip.
Nag-isip eh.
Isa rin sa may pagmamalaking luto ko yan. Ikaw nagluto na to, pre?
Hingi ako na ito, ha? Pa ba ako?
Yan mga kabankada, nagliligpit na kami. Pero ang nauna, ang totoo talaga, nagligpit na sila Balot nang natutulog ako. Ang daya ako, ba't ka na gano?
Siyempre, para pag, di ba, tapos, di ba tapos namin, hindi mo kami tinulungan.
Nagligpit ka agad. Oh.
Pagtapos namin, ikaw naman ang tutulungan namin. Tingnan mo naman ang gamit mo, fix na oh.
Oh. Para nagpahinga lang ako eh.
Ilalagay na yan. Eh wala eh. Ganun ka talaga eh.
Tapos pag paggising ko, ganyan na.
Paglig, pagligpitan, wala ka eh.
<laughs> Nagtago daw. <laughs> Yan, dumadami na talaga yung ano, mga nagka-camp ngayon, kaya uwi na rin tayo para mas maging maganda yung peace of mind nila. Ayun, kung napansin nyo mga kabankada, ang dami nating katabi ngayon mga campers. Kaya maya-maya lang naman uwi na rin naman kami. Kaya ito, uh, ligpit, lig, ligpit time na talaga. Tingnan yung sasakyan ni Balot. Oh, Tetris. Uy, meron pang kaldero oh. Panlugaw. <laughs> So ayun mga kabankada, alas kwatro na ng hapon at pauwi na tayo. Nakaligpit na tayo pati si Balot. Tapos si thebhudzlife ay maiiwan muna dito. Bukas pa sila uuwi. Ayun bro, maraming maraming salamat ha.
Yun.
Sana makapag-camp ulit tayo sa susunod.
Salamat, salamat sa pag-imbita. Kami muna bahala dito.
Ayan, ang aking mga kapatid. May ano, Chris, Chas, Kuya G, saka si Balot.
You know? Ano?
<laughs> Yon. Hanggang sa muling hanggang sa susunod, hanggang sa susunod natin biyahe mga kabankada.
Pagkikita, paalam!
Maraming maraming salamat. Mag-ingat pa kayo palagi.
Let's go!
Sheesh!
Geng, geng.
Going, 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 crazy!
Be crazy. I'm going, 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 be crazy.
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy, yeah.